Oh mga guys, mga nang buhay sa ating lahat. Ngayon, nandito ako. Ngayon, ang ilog. Ah, mga guys, Mga ka-farmers, mga kaibigan, ibaibahin na. naman po yan. Ako. Ito, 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 madulas dito. Madulas dito. Ang, ang, mga ka-farmers tanim ko yan so ngayon mga guys mga kaibigan magpunta na po ko sa tabasan niya yun i check po tayo ay mga ay last city na pala po kaya uh, madigma na po kami ngayon matabas tabas tabas na ito oh, last city na mga nagkatrabaho na rin sila last city ito nga city na grabe yung lakad na ito Loh, sweta! hapon! So, tuh, tatapos yung panamin. Awat, gurito ko ang crush kater, kakak crush katerin ko na po ito. Ngungkulan ng dito. Masakit ko yan din. So, tapos po ang mainin nga, nga daw. gub gub Ah, tata tara busmar nguy dito. Ang urosan, the city na. Aye. The city. Sa the city hangga dito po pinatabaso namin oh. Ayos po. Nandiyan sa tabi ng daan 'yun. Bulusanae. Dito. Urosan. malinis na dito at natabas po kami dito ano, tabas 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 maglilinis ng maanyugan ah, ngayong ano araw na ito ito, linis na tatabas na po kami dito then, hanggang doon sa uh, dulo yan ang mga nagdilit ng laglag Ikot po kami. Isang araw po po kami ngayon. Tapos lilipat po kami dito sa taas dun. Sa natiratira namin makaraan simana. Mag-live po tayo, mag-live. Mag mabuhay.